Ako na kaya yun?
Ah, ah. Maarte.
Lulululu.
Ano?
Lulu.
Si Lola, Pop Smash eh.
Babas pa.
Sabi ni Lola, matatagpuan mo na daw yung hinahanap mo. Natagpuan mo na ba?
Ikaw, natagpuan mo na ba?
Lululu.
Napapalit siya.
Lulu. Ako na nagtanong eh.
Eh, ikaw na muna. Sumagot ako babae.
Uy, ikaw na muna.
Ikaw, natagpuan mo na ba?
O, sabay na lang, sabay. Sabay sasagot.
Ako natagpuan ko na.
Ikaw, ya.
Ikaw, ikaw.
Opo.
Dance, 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 dance. Fantastic baby. I gonna dance, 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 dance. Fantastic baby.
Oh, natagpuan.
Oh.
Natagpuan ba, Lola?
Pareho kayo natagpuan. Eh kung halimbawa, hingi na ni Alden yung matamis mong oo. Paano?
Manligaw po muna siya. Hindi naman lahat ng bagay nakukuha sa madalian.
Wow! Wow!
Why?
Akala, tinitesting lang kita, Yaya.
Aral talaga, aral.
Sinusubukan lang kita. Akala ko kasi, sa tingin ko, sa mga galaw-galaw mo, hindi ka na magpapaligaw. Buti, natatandaan mo ang mga turo ko.
Opo, Lola. Hindi ko po makakalimutan.
Oh, balik tayo sa sulat.
Takot si Lola!
Uy, ka.